Okay, mga katsuper, may kakaiba akong nakita dito sa pabahay. Ito na siguro yung pinakamalaking kamoteng kahoy dito sa buong mundo. Grabe, oh. Kamoteng kahoy talaga yung dahon niya, oh. Oh. Ito po yung puno niya. Talagang kahoy na. Ayan, oh. Oh. Ito rin yung isa. Tinanggalan na ng dahon. Kakaiba to, mga katsuper. Di nagdadakkel ti bagas na yan. Okay. <laughs> Napakalaking kamoteng kahoy talaga ito, mga katsuper. Kita nyo naman yung puno niya, oh. Kahoy na talaga. Manguha tayo ng kanyang dahon. Remembrance. Oh. Ayan. Kamoteng kahoy.